Sinimula na kaagad ni Roberto ang pinapagawa ni Ramon sa kanya ang ipitin itong si David at Rigor. Pinatawag ni Roberto itong si Kapitan para kausapin tungkol sa nangyari. Pero ang tinuturo ni Kapitan ang isa sa dahilan kung bakit nangyari ang gulo sa Dimas, walang iba kundi itong si Rigor. Ang gustong mangyari ni Roberto na idiin umano ni Kapitan itong si Rigor at David na nagsimula sa gulo para sa gayon sila ang maipit at makulong. Ngunit hindi naman pumayag itong si Kapitan sa gustong mangyari ni Mayor. Tuwira naman ni Kapitan ay hindi pa umano siya pwedeng magdesisyon hanggat hindi pa umano lumabas ang investigasyon. Lalo na't pinaghahanap pa umano itong si Ramon Montenegro. Pero sabay-sabi naman ni Mayor na matagal nang wala itong si Ramon Montenegro. Nahirapan itong si Mayor na kumbinsihin itong si Kapitan kaya't napilitan din siyang takutin ito. Papalitan na umano ni Mayor itong si Kapitan. Samantala sa kabilang banda, nakalabas na nga si David at Rigor sa hospital at umuwi ito sa Dimas. Sa kasamang palad, hindi naman tanggap ang mag-ama sa kanilang mga kapitbahay. Dahil para sa mga ito, sila Rigor at David umano ang totoong nagdala ng kamalasan sa kanilang lugar at hindi umano si Tanggol. Imbis kakalabas lang ni David at Rigor sa hospital, sila ay napapaaway naman muli at sa kasamang palad madagdagan ang kaso ni Rigor nan dahil sinaktan niya ang kanyang kapitbahay, na kung saan napuruhan din ito at wala ng buhay. Unti-unti nang nangyayari ang gustong gawin ni Ramon sa pang-iipit ng mag-ama. Habang nagkakagulo naman sa loob ng Dimas ay nagkasundo naman si Kapitan at Mayor na idiin umano itong si Rigor at nagkataon naman na may ginawa namang bagong kasalanan itong si Rigor ang siyang magdiin sa kanya sa kasalanang gustong ipaparatang ni Mayor kay Rigor. Sa kabilang dako, natutuwa itong si Ramon sa magandang balitang ipinarating ni Roberto sa kanya ang utos nito na ipitin sila David at Rigor.